So yung ipapakain po natin sa ating mga manok sa ngayon is ito po yung mga organic feeds. So ito po is bunga ng papaya. So okay din to. Wag lang yung dahon kasi hindi nga siya gaano kaganda kung ipapakain po natin sa ating mga manok yung dahon ng papaya. Pero yung bunga niyan, okay po yan para sa mga manok, walang problema. Then of course yan, malunggay. So yan yung ipapakain natin sa ating mga manok, napaka-healthy niyan. Then aside for that is yung taro crops. So since marami tayong taro crops dito, yan din po yung ipapakain po natin sa ating mga manok. Except dito, kasi kahapon na nagpakain po tayo ng yung sapal ng niyog. So ngayon hindi muna. Kasi medyo short na tayo sa oras kasi kailangan pa kasi i-kod-kod yung niyog. So medyo matrabaho na siya. So ito lang yung mas madali. Since marami tayong malunggay po dito. So yan na lang po yung ipapakain po natin. So kung nasa city tayo, medyo mahal yung malunggay. Nasa 15 yung isang tali lang. So nasa 15 pesos. Pero kung nandito ko lang sa probinsya, yung malunggay, kahit ipakain mo na sa manok, baboy o kung ano pa man. Kasi marami nga dito sa probinsya itong dahon ng malunggay. So ngayon, ang pag-usapan po natin is ano po ba yung maganda na benepisyo once magpakain po tayo ng mga organic feeds dito sa ating mga alagang manok. So sa akin lang, sa observation ko or sa opinion ko lang, ito yung nakikita ko na magandang benepisyo once magpakain po tayo ng mga organic feeds para po sa ating mga manok. Una, sa ngayon, kung ganito karami yung inyong mga manok tulad sa atin sa ngayon, kung sa feeds lang ang pag-usapan, medyo mahal siya. So medyo magastos talaga sa feeds.
Ma, usama.
So kung about mga 300 yung inyong mga manok including sa mga sisiw natin, talagang yung 50 kilos mo na feeds, aabot lang yan ng hanggang 10 to 12.
Kurot na.
Kasi twice tayo magpakain sa ating mga manok a day. So in a month, pwede kang mag-consume sa 300 na manok about mga 110 or 120 kilos a month yung makonsumo sa almost 300 na manok. So ngayon, dito naman sa paggamit natin ng or pagmix natin ng mga organic feeds sa ating mga manok, so mas malaki yung matitipid po natin sa ating mga commercial feeds. So that's one yung pinakamagandang benepisyo. So the second one is kung napapansin niyo po dito sa ating manukan, marami dito kahit kung saan sila nakatambay, dyan sa ilalim sa aming bahay, yan, may isang kulungan sila dito. So nandyan yung kanilang mga ipot. So kung titingnan po natin dito sa aking mga manok, kahit pumunta kayo dito, kahit ni isang langaw po dito, isa wala po yan. So ang rason para hindi magkaroon ng langaw dito sa ating manukan, isa po itong pagpakain natin ng mga organic feeds sa ating mga manok. So minsan mas marami pa yung mga organic feeds compare sa commercial feeds. So that's why dito sa ating mga manok is wala pong langaw dito sa kung saan sila nag-standby yung ating mga manok. So wala talagang langaw dito dahil po yan sa organic feeds. Then the third one is ito po yung yung kumpleto yung kinakain nila, kumbaga balance yung kanilang kinakain. So itong organic feeds like tulad ngayon malunggay, like taro crops or ano pa mang klaseng organic feeds na libre lang na makukuha dito sa ating paligid. Isa ito sa pinakamasustansya sa ating mga manok. So kung itong mga manok natin tulad nito, upgraded, mga nativechicken natin, once papakainin po natin sila ng organic feeds, mas lalong bumigat yung kanilang timbang. Kasi nga organic feeds yung ating pinapakain sa ating mga manok. So aside sa commercial feeds. So yun yung maganda kasi nga dito sa pag-alaga kasi, lalo na tulad nitong sa atin sa pag-alaga natin ng mga nativechicken, nitong mga upgraded na mga manok. So kung hindi tayo kasi mag-mix ng commercial feeds dito, nako, at the end of the day, kung time na na magbenta kayo, isa halos wala kayong kikitain po dito. Kasi nga mahal ang commercial feeds, kung hindi ka mag-mix ng ganito mga organic, lugi ka talaga. So kahit nga meron tayo ditong pinag-mix na mga organic feeds, medyo mahirapan nga tayong kumita. So how much more kung purong commercial feeds talaga yung ipapakain po natin sa ating mga manok. Although nga medyo nakakapagod minsan yung ganitong trabaho, pero yun yung kalakaran ngayon sa mundo. Pag hindi tayo magtrabaho, pag hindi tayo magsipag, Pag ayaw natin mapagod, so wala tayong kikitain. So isa yan sa mga rason kung bakit every time na magpakain tayo sa ating mga manok is merong organic feeds to make sure kung sa time na magbenta tayo sa ating mga manok, kahit pa paano is hindi magiging negative yung kita natin dito sa ating manukan. Sa ngayon, kung napapansin din po ninyo, hindi na gaano din ako kadalas na, especially dito sa mga sisiw ko dito, hindi na ako gaano kadalas na nagpapakain po ng Integra. Bakit? Kasi nga medyo mas magastos na po siya. Sa ganito karami yung ating mga manok na almost 300, hindi po biro yung mga ginagastos po natin dito. So kung ano po yung mga kinakain ng ating mga malalaking manok dito, yung may mga edad na, pareho lang din sila yung kinakain ng ating mga sisiw na mga days old. So hindi dapat tayo masyadong maarte dito sa ating mga manok. Lalo na tulad sa ating mga alaga dito, mga native lang, mga upgraded. Kahit anong gawin mo dyan, kahit mamahaling feeds yan, yung timbang ng isang native hanggang 1.5 kilo lang talaga yan. Kung upgrade hanggang 2 kilos lang po yan. So imposible na yung nativenamanok upgraded umabot pa ng 5 kilos. Hindi na po yan mangyari. Hanggang 2 kilos lang po yan yung kahit mag-upgrade tayo sa ating mga manok. So yan yung ano. So dapat hindi tayo masyadong maarte sa ating mga manok. Dahil yung presyo naman ng ating mga manok, hindi naman ito libo-libo. Okay sana kung yung mga mamahaling feeds, hindi tayo magbigay ng mga organic feeds dito. Bawat isang manok kung libo-libo ang presyo, okay yung ganun, walang problema. Kaso nga lang medyo tulad ngayon, medyo bumaba yung presyo ng manok sa ngayon. Tapos purong commercial feeds na ko. Tapos ganito karami yung ating mga manok, talagang mahirap. Talagang maubusan ka talaga ng pera dito. Pambili mo ng feeds kung hindi ka magsipag na magmix ng mga organic feeds. So just imagine that, itong mga almost 300, kasi pareho na kasi sisiw at saka may edad ng mga manok. Imagine that in 12 days, almost mga mahigit or mahigit mga 50 kilos yung makonsume sa ating mga manok, including sa mga sisiw. So in just 1 month, mga halos sobra mga 100 kilos yung makonsume sa ating mga almost 300 na manok, di ba? Tapos yung kita natin, hindi naman gaano ka malaki yung kita dito na hindi tulad ng iba <laughs> dyan na masyadong malaki yung kita. So itong sa atin lang is Realidad lang ito yung ating pagmamanok. Sa totoo lang, hindi naman talaga gaano kalaki yung kita po dito. Tama-tama lang yung kita natin dito sa pagmamanok. But at least, kahit papaano, kahit ganito lang, hanggang sa upgraded na lang tayo na nativechicken, is every time na magbinta po tayo is hindi naman tayo lugi po dito. So, ngayon, add on pala sa topic natin ngayon about sa benepisyo ng organic feeds. So, ngayon, this is the fourth day ng pagpugad po natin na straight. So, day 1, day 2, day 3, halos araw-araw meron tayong pinupugad. So, lalong dumarami yung ating mga manok po dito kasi nga araw-araw halos meron tayong mga pinupugad about mga 10 plus na mga sisiw.
Sige ma, kuha ang inahan ma.
So, ito, dagdag gastos naman ito.
Sabi ako na lang ba?
Itong mga bagong pugad natin. So, nung nagsimula pa lang tayo dito sa pag-alaga ng mga manok a year ago, na isa sa mga focus or isa sa mga goal po natin dito is sana is mabilis pong dumami yung ating mga manok para sa ganun is every month is makuha po talaga natin yung consistent na income po dito sa ating pag-alaga ng mga manok. So actually kapag ganito na po kadami yung ating mga manok, about mga 300 plus, lalo na marami tayong mga inahing manok at saka araw-araw tayong mayroong pinupugad, pwede na tayo magbenta po dito about mga kahit dalawang beses sa isang buwan. Kaya na po nito. Kahit every month, pwede natin makuha yung target na about mga 100 heads na manok is kaya na po natin magbinta dito kahit mga upgraded na mga nativechicken. Kaso nga lang, last 2 weeks siguro is marami na sana tayong available na ibinta.
Dito ma
Kaso nga lang is nagkasakit yung ating mga manok. So ngayon, about mga mahigit isang or 1 week yung paggagamot po natin. So ngayon is okay na po yung ating mga manok. So pwede na po natin silang ibinta yung ating mga manok sa ngayon. But may mga ilan pa rin dito na hindi pa okay. So ang ano kasi, ang pag-alaga kasi ng manok, tulad ng magkaroon ng iba't ibang mga sakit, so kailangan nating i-master muna dito. So kung halimbawa mayroong mga sakit yung ating mga manok, for example, yung tumama dito sa atin, sipon, coryza, fowl cholera. Pero yung fowl cholera yung pinaka-delikado sa lahat. Lalo natin dito nag-apply ng vaccination program para sa ating mga manok. Pero okay lang naman din yan kasi nga meron naman tayo mga ginagamit dyan ng mga antibiotic. So far naging epektibo naman kasi nakikita nyo sa ating mga manok. So halos less yung ating mortality. Dahil nga na-master na po natin kung halimbawa magkasakit yung ating mga manok, ano po yung igagamot po natin. So about naman sa Video po natin ngayon is kung kayo meron kayong mga alaga na mga ganito mga manok, upgraded, mga nativechicken, talagang hindi po pwede na purong commercial feeds. Lugi po kayo niyan. So mas maganda na kailangan is magsipag, kailangan pagtrabahuan po talaga yung pagmix talaga ng mga organic feeds para po sa ating mga manok, para sa ganon yung timbang ng ating mga manok sa sinasabi ko kanina is mabigat at magiging masustansya din yung pinapakain sa ating mga manok. At higit sa lahat is makatipid tayo, lalo ngayon mahal yung commercial feeds.